Dahil may order sa atin na power station at mag-unbox tayo ng mga materyales na ating gagamitin sa pagbuo ng power station. Welcome back mga idol, mga master, mga boss, mga sir, mga ma'am. Ayan, mag-unbox tayo ng ating gagamitin sa ating pagbuo ng power station. Ito po ay handle ng box ng power station. Dalawang piraso po yan mga master. Dahil dalawang 500 watts yung ating bubuuhin. Ayan po. Handle po yan mga master ng box. So hindi lang po dalawang 500 watts yung ating bubuuhin. Mayroon pa pong isang 800 watts na power station. Ayan, abang-abang lang po sa aking mga upload na video. Ito naman mga master, buksan natin kung ano ang laman nito. Ayan. So unti-unti pong dumarating yung mga parcel natin na ating in-order. So ito po ay ayan, voltmeter. Dito po makikita yung kanyang percent ng kanyang battery. Ito po ay digital voltmeter. Ayan. Makikita po dyan sa manual, ayan, kung paano i-install. Ayan, may English, may Intsik. Pero wala tayong panahon dyan magbasa kasi Intsik. Hindi naman tayo Intsik. Ito po mga master. Oh. Ayan, battery capacity voltage. Okay. So dito makikita yung kanyang percent ng battery, kung puno na or hindi pa. So buksan naman natin mga master yung ibang parcel. Ayan, itong kulay blue na ito. So ano nga ba ito? Buksan natin para makita na natin kung anong parcel to. Ayan, ito yata yung wire. Ah, siya nga, wire nga ito. So ito po ay wire, silicone wire, DC wire. Ayan. Ito po yung gagamitin natin mga master galing sa battery papuntang charge controller niya. Yan, ito po ay gauge 12. Ayan, gauge 12 po yung ating gagamitin. Black and red po yan mga master. Okay. Ayan. Ito po ay gauge 12. Ayan, tamang-tama lang po yung laki niya mga master. So yung bubuin lang naman kasi natin ay 36 AH lang ang capacity ng battery. So goods na goods po ang mga ganitong klaseng wire kasi malambot lang siya. Ayan, silicone wire. Ayan, 12 EWG. So unbox pa natin mga master yung ibang parcel para makita nyo. Ito, mukhang mabigat-bigat ng konti. Ito nga ba ito mga master? Ayan. Okay.
Okay, ito nga pala mga master yung battery naman na 18650 kasi mayroon din sa aking nagpapa-repair ng battery ng kanilang drill. Ayan. Ito po ay 8 pieces na 18650 battery. Ayan, 8 pieces po yan dahil dalawang battery pack ng drill ang ating re-repairin. Ayan po. Ang kanyang brand mga master ay Panasonic. Ayan, made in Japan. So, ayan. Yan po yung kanyang spec, 18650 battery. Okay. Ayan. So, 8 pieces po ito mga master. Ito po yung ating ipapalit sa nagpa-repair sa akin ng ito, battery ng drill. Ayan. Tatlong piraso dito. Ayan, at dito sa kabila mga master ay 5 piraso ang laman nito. Ayan, yung isa 12 volts, yung isa 21 volts. So ito ang ating ipapalit. Ayan, yung 8 pirasong battery na yan. So ayan ang ating mga na-unbox ngayon mga master. Yun lang mga master, maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Paki-like and share ng ating video. Hanggang sa muli, mga ka-DIY.